Ah, okay naman ang lahat, masaya naman kami. Ah, kahit may mga problema, dahil tumitino-tino naman siya, hindi, ay, talagang pangako niya sa akin, hindi niya ako sasaktan o makakatimkim na anumang ano, sabi niya. Eh, tinupad naman niya. Kaya lang, may dumating na naman na panaginip. Lumalaki yung mga anak ko sa poder niya na eh, napaginipan ko ba naman na nandun daw kami sa falls, nakahawak siya doon sa taas. Ah, nakakapit daw siya sa taas, yung isang kamay niya nakakapit sa akin. At uh, <clears throat> para umakyat, itaas niya ako sa taas. Doon sa, uh, sa ano na yun, bangin na yun. Eh, siyem- eh, unti-unti yung ano, dumudulas na yung kamay ko hanggang sa nahulog na nga ako, tubig yung baba eh. Falls nga eh. Tapos ano, paghulog kong ganyan, napasigaw ako. Eh, ano, um, nahulog ako sa baba na tubig. Nasalo ako ng isang, ano, ng isang kawayan ba na kariton, di ba? <laughs> Sumala sa akin ganon. Tapos, doon ako napahiga. At uh, habang umaanod yung ano, umaagos yung tubig na dahan-dahan, nandun naman siya, nakikita ko siya sa taas ng bangin na naglalakad din, na sinasabayan niya yung sa tapat ko yung pag-agos ng tubig na nakahiga nga ako doon sa kariton na kawayan. Eh, luha, lu, nalu, luha daw siya, umiiyak na nalulungkot. Tapos sabi ko doon sa panaginip ko, ayan tuloy, ang tigas ng ulo mo. Ah, nagkalayo tayong dalawa. Nalayo ka. Makakaya mo pa kaya yan? Makakaya mo kaya yan? Sabi ko, nalayo tayong dalawa. Yun daw daw ang tanong ko sa panaginip ko. Hanggang sa nagising ako na naman, yun na naman, namangha na naman ako sa panaginip ko na yun. At hindi ko makalimutan, palaisipan na naman sa akin. Yan naman, si Lord na naman din, siyempre, Holy Spirit, nasa atin, eh, yun na naman nagpa, nag-ano ko, ano ibig sabihin yun. Yun nga, ah, magkakahiwalay kami. Yung nga, ah, handa naman ako noon pa man, eh, talagang binaplano ko na yan. Kaya lang sabi ko, Lord, ayaw ko nang ano, kasi nagtangka ako noon na umalis, nasundan niya ako o nahanap niya ako. Pag umalis po ako ngayon, di na po ako babalik. Ayaw ko na po maki, bumalik sa kanya, sabi ko ganon. Ah, kung, yung nga, hanggang sa dumating na naman yung ano, pag apo ko na napaginipan ko, apo ko pala yun, napaginipan ko na bata daw, na una.